Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, dahil nga maulan, napakasarap humiga-higa, pero dahil nga isa tayong nanay, wala tayong karapatang humilata.
Good morning, Papa Jesus. Thank you for another day.
Tamang-tama nga pagkagising namin, meron pa ayudang lumpiang gulay tong si Bebang at ito na nga yung inalmusal namin. Napakalamig nga ng panahon dahil maulan. Ewan ko nga anong trip namin at naka-ice coffee pa kami, Diyos ko. May pa-cheers-cheers pa talaga kaming nalalamang mag-ina. Mikarimla na ko dungus kanyan, Diyos ko. <laughs> Sobrang paborito nga ni Zoe itong lumpiang gulay, kaya tignan nyo naman, kulang pa sa kanya yung dalawang yan. Katapos nga namin mag-almusal, kumilos na ako para hindi ako tamarin, lalo na pa naman malamig ang panahon. Ay Diyos ko, dahil pag umiga pa ako, baka magningning pa ng di oras ang perlas ng silangan. <laughs> Ay, malari ka Marites, loko. <laughs> Balak ko nga sanang magpalit ng sofa cover kaso nga lang umuulan at matatambak lang to sa labahin namin. Kaya pinagpag at inayos ko na muna para hindi masakit sa mata. Pabili nga ako ng gulay sa asawa ko dahil nagre-request nga siya ng chop suey. At habang ang iniintay ko siya, naglinis na muna ako dito sa bahay para diretso luto na ako mamaya. Kadating niya nga, inasikaso ko na tong binili niya para makapaggisa na ako. Tuwang-tuwa nga tong si Zoe dahil gulay yung ulam namin at Diyos ko naman rugo, tinuturuan niya pa ako kung anong tawag sa mga gulay na to. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, layuan na niya ako ng 10 kilometro, baka hindi pa ako makapagluto sa ginagawa niya, no? <laughs> Ay, Diyos ko, itong cauliflower na to, marami pa yung dahon na itatapon kaysa sa laman. Dahil nga hindi ako binibigyan ng bulaklak ng asawa ko, yan binigyan ko siya ng cauliflower. <laughs> Ay, Marites, talaga namang napakaharot mo, sumasabay ka pa sa bagyo. Kakaganyan mo, baka yung cauliflower mo pa yung mamukadkad ngayong araw, malamig pa mo yung panahon. <laughs> Ay, tigil-tigilan na natin ang cauliflower na yan at maggigisa na ako. <laughs> Tamang-tama nga, meron pa kaming stock ng atay ng manok sa rep, kaya eto na lang yung pinangsahog ko dito sa chop suey. Hindi ko nga alam kung paano lutuin tong chop suey na to at first time ko ngang lulutuin. Pero syempre, dahil nga request to ng asawa ko, iluluto ko to ng buong pagmamahal. Ay, kalugod mo, <laughs> Medyo. Nagre-request nga rin ng lechon kawali yung asawa ko at tamang-tama nga meron pa kaming stock ng nanang sa rep, kaya eto na lang yung lulutuin ko. At para less oil, linuto ko na lang to sa air fryer at tantiameter na lang yung ginawa ko. Habang linuluto ko tong chop suey, nagtataka ako kung bakit nag-iba yung kulay ng carrots at sayote. Nukot, menuling larugo. <laughs> Yung iba kasing napapanood kong nagluluto ng ganito, kulay puti yung chopsuey nila, yung sa akin parang negra. <laughs> Sa mga oras nga na yan, habang binabaliktad ko tong mga lechong kawali, lumulutang yung isip ko. Tabi ko nga dyan yung asawa ko, pero hindi ako nagpapahalata sa kanya na lumulutang yung isip ko. Dahil nga nagkaganito yung kulay ng chopsuey ko. <laughs> Tinikman ko naman yung linuto ko at lasang chopsuey naman rugo kahit papano. <laughs> Ay, pwede na to. Total, hindi naman maselan sa pagkain yung asawa ko. Subukan nang ngeka na ni Batalangge.
Zo, kain na, Zo! Zoe!
O, bago po ang lahat, kain po tayo, mga Marites. O hanggang doon na lang, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Pa-share naman itong video ko.